If you wanna go out, we can go out. You can hide away just for one night. But if you wanna cry, just let it out. I'm by your side now. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. I know you'll get up again. Better stand up tall, I know you can be brave, brave, brave.
All goods? Testing! <laughs> Tinetesting ko yung mga nilagay natin na mount dito sa loob ni Storm para sa mga susunod na biyahe natin ay marami ba tayong view kahit saan tayo lumingon ay pwede nating ilagay yung camera natin doon. Ayan, magandang araw sa inyo. Medyo matagal tayong nawala dahil kailangan kong umuwi ng Malolos at may mga kailangan akong gawin at tapusin. At kung mapapansin nyo nga ngayon ay meron tayong nakalagay dito sa noo ni Mamen. Para alam nyo na rin yung dahilan kung bakit hindi tayo nakakapag-upload nitong mga nakaraang araw. Dahil may bukol si Mamen dito sa noo na kailangan tanggalin. Dahil pag hindi natin naagapan ay baka maging cancer siya. Tapos maging alamat na tayo. Kaya hanggat maaga ay pinatanggal na natin para wala na tayong pangamba. Dahil iniisip ko rin yun nung mga nakaraan, nung nasa biyahe tayo. Medyo na-stress talaga ako dahil tinanong ko doon sa kaibigan kong doktor kung ano yung dapat gawin doon. At sinabi nga niya na kailangan daw tanggalin para maagapan agad. Kaya hindi na ako nagdalawang isip. Nung nasa Baler tayo ay agad-agad na akong umuwi ng Malolos. Okay, tuloy muna tayo dito sa gagawin natin dito sa loob ni Storm. Ayan, bumili ko ng mga quick release para hindi na tayo masyadong mahirapan pag naglilipat-lipat tayo ng camera natin. Kahit saan dito sa sulok ni Storm ay nag-install na ako ng mga ganito para isasalpak na lang natin siya. Once na gusto natin na yung view ay nandito, pwedeng nakaharap sa atin at pwedeng nandun sa likod. Kaya samahan niyo muna ako dito sa loob ng sasakyan natin para makapag-update ako sa inyo dahil maraming ang nagme-message na kay Mamen at mga nag-aalala na. Kaya eto, buhay si Mamen at okay na okay pa rin tayo. Namamahinga lang rin ako. At ayun nga, wala pa akong ligo dahil bawal basahin yung mukha ko.
Siguro mamaya na lang yung katawan na lang mamaya. <laughs> Tapusin muna natin to. Itong ginagawa natin. Ayan, all goods. Ayan, papakita ko sa inyo kung paano yung gagawin natin dito sa loob para makita nyo na hindi tayo masyadong hirap kapag ka nililipat natin yung camera. Di ba? <laughs> Tapos nga pala ay inayos ko rin yung settings ng camera natin para maging maganda yung quality niya sa susunod. Dahil para mas mapakita ko sa inyo ng mas maganda yung mga magandang tanawin na pinupuntahan natin. Ayan, meron tayong view dito sa harap para habang nagdadrive akong ganyan, kitang-kita nyo ang kapugian ko. <laughs> May papakita nga pala ako sa inyo na binigay sa atin ng isang kaibigan natin. Tingnan natin kung saan natin ito magagamit yung binigay ni Randy. Si Randy nga pala ay si I Love Camping na kaibigan natin. Ayan, binigay niya sa atin to. Wow! K Z M Outdoor. Di ko alam kung ano yung mga pwede nating ilagay <laughs> dito. Pero tingnan natin, parang isasabit lang siya dito sa likod ng upuan. Pwedeng pwede. <laughs> Ayan no. Tara, alisin natin yung lumang nakalagay dito sa atin na nabili natin sa Shopee. Shopee o Lazada? Alin sa dalawa na yun eh. Yeah, makisama ka naman. <laughs> Meron na tayong bagong ikakabit sa'yo. Ayan oh, saktong-sakto. Sa mga gamit natin dito, oh, ang daming bulsa. Gamit na gamit natin to sa mga biyahe natin. Ayan, Randy na si I Love Camping ay maraming salamat dito. Nalilito ako kung ano yung mga ilalagay natin <laughs> dito. Siguro yung mga basic na lang muna. Siyempre, ang pinaka-importante sa lahat ay yung maintenance ko, amlodipine. Para sa high blood natin, tapos sa puso natin. Dito na lang natin siguro ilagay sa madaling makita. Medyo nahihirapan pa ako kung ano yung mga ilalagay kong gamit. Tapos ito nga pala, meron tayong pamatak na ma- sa mata. Anong pamatak na mata? <laughs> Ito yung pamatak sa mata natin na menthol. At nagagamit ko talaga to lalo pagka medyo makati yung mata natin dahil nga sa sobrang biyahe natin. Tapos ito, may bago tayong ilaw.
Yan, di ba? Para pagka madilim ay hindi tayo mahihirapan. Kasi ang GoPro ay hindi masyadong malinaw pagka madilim yung spot. Kaya sabi ko kailangan din natin ng ganito. Kailangan natin mag-invest sa ilaw natin. Para kahit gabi ay makakapag-vlog tayo doon sa spot natin. Makakapaglabas-labas tayo. Kasi nung mga nakaraan nga ay naka-stay lang tayo dito sa loob. Kaya nga ayun, may mga binili ko na gamit para sa susunod makatambay tayo sa loob ni Storm. Ay, sa loob! Sa labas ni Storm pala. Ayan, dito na lang natin to ilagay para mga madadaling makuha. Tapos, sabon. Ah. So palagay ko itong sabon kahit dito na lang sa likod para hindi na kumain ng space dito sa bago nating lagayan. Pag-isipan na lang muna natin kung ano yung mga pwede nating ilagay pa. Itong baso ni General ay pwede nating isabit pala dito. Ayan. Buti na lang talaga may mga kaibigan tayong totoo at mababait. <laughs> Ayan, maraming salamat ulit Randy ah. All goods, di ba? Maganda na yung lagayan ng gamit natin. <sighs> Namiss ko ang makipag-usap sa inyo at makipag-usap sa camera natin. Dahil ilang araw na rin talaga na namahinga ko. Tapos, ayun nga, sinulit ko lang rin talaga yung oras at araw ko na kasama ko yung pamilya ko dito. O ayan, magkwentuhan na lang muna tayo dito. Samahan nyo si Mamen ha. Paglagay muna tayo ng isang mount natin para dito sa maliit na handle ng GoPro natin. Ayan, hindi na tayo magtatanggal-tanggal ng kung ano-ano. Madali nang ilipat. Maganda kasi pagka maliit yung handle ng GoPro mo, kahit na iwas-iwas mo kung saan-saan, ay okay lang kasi meron pa tayong isa na ganito. Ito medyo malaki kumpara dito sa isa. Ito maganda na gamit natin, Ulanzi to. Pagka isasabit mo siya kung saan-saan kasi nababaluktot yung mga kamay nito. Kaya kung mapapansin nyo minsan meron tayong view na nakakapit sa puno. Ito yung ginagamit natin, di ba? Unti-unti ay nakakumpleto na natin yung mga gamit na kakailanganin natin sa mga biyahe natin. Ang init dito sa loob ni Storm. <laughs> Kung sa bagay, mainit naman kasi dito sa Malolos, hindi kagaya dun sa mga lugar na pinupuntahan natin na kahit nandito tayo sa loob ni Storm ay hindi ganito kainit. Pero para makapag-update ako sa inyo ay titiisin natin yan. Ayan, para tuloy tayong si Naruto. Niloloko tuloy ako ni Kuya Boy P <laughs> kagabi nung nakita niya to. Para daw ako si Naruto kasi bawal madumihan at medyo naka-open pa yung part na to. Kaya siguro susunod na mga vlog natin makikita nyo na may tapal pa <laughs> tayo dito sa noo natin. Ayan, sa mga nagtatanong pala, ganito na lang para masagot ko yung mga tanong ng iba sa inyo. Ayan, buksan natin yung laptop natin. Total ay may internet naman tayo dahil nandito tayo sa bahay, sa Dakila. Ang gamit nga pala natin na laptop ay Predator. Tapos, yung mga nagtatanong ng specs, kung ano yung specs nitong laptop natin, i five thirteenth gen, tapos naka R T X forty fifty na siya. Tapos yung RAM nito ay in-upgrade natin ng forty gig. Kaya yung mga ine-edit natin na video ay sobrang basic lang talaga sa kanya. Yung gamit kasi natin dati ay yung computer natin. Tapos nandito sa loob ni Storm, kaya medyo mahirap lalo pag nagbabiyahe tayo. Hindi tayo makapag-edit kung saan tayo aabutan kasi nga kailangan mo pa talaga ng kuryente doon. Kaya buti na lang talaga ay may laptop na tayo ngayon na nagagamit natin. Kahit saan tayo mapunta ay pwede tayo mag-edit agad kahit papano, kahit na simpleng cut ng video para mapadali na lang pagka nagdoon na tayo sa medyo magandang spot na mga pag-edit talaga tayo ng hayahay. Sa mga nagtatanong naman pala kung saan tayo kumukuha ng music natin, ay dito tayo nagda-download sa Epidemic Sound. Tapos yung intro natin na madalas nating ginagamit ay ito, isi-search lang natin. Dahil hindi ko kakilala yung artist na yon. Makakalimutin nga kasi si Mamen. Ayan, ang title nung madalas na intro natin sa mga video natin ay Brave. Tapos, yung kumanta si Humble Hey. Napakaganda kasi talaga nung kanta na to. Ewan ko kung bakit ganun yung naging impact niya sa akin. Kaya, ayun, madalas ayun ang ginagamit natin sa intro natin. O, ayan, nasagot ko na yung mga ilang katanungan nyo. Wala tayong maitopic eh. Wala tayong maikontent na magandang tanawin. Kaya sa ngayon ay sasagutin ko na lang talaga muna yung mga tinatanong nyo sa akin. Para sa susunod ay all goods na sa mga makakapanood ng video natin na to.
Eight days na nga pala mula nung huli tayong nag-upload, kaya talagang pinilit ko na <laughs> gumawa tayo ng video ngayon kahit nandito tayo sa garahe ng bahay namin. Ayan. Ganito lang yung ginagawa ko pagka nandito ako sa Malolos kasi nga hindi naman talaga ako palalabas ng bahay pagka nandito ako. Kaya ayun, pagka umaalis tayo ay talagang sinusulit ko yung pagkakataon na ma-enjoy yung mga magagandang spot, yung magagandang lugar, mga kabundukan, kapunuan. Kasi talagang sobrang laki ng naitulong sa pagkatao ko, sa mental health ko, nung pagpasyal natin sa nature. Napakasarap mabuhay na ganito. Payapa ka, masaya ka, kahit na papano ay nagagawa natin yung mga gusto natin. Wala tayong sakit na malala, kaya yun yung dapat na ipagpasalamat natin sa araw-araw ng buhay natin na ito pa rin tayo, bumabangon pa rin tayo ngayon, malakas, nasisilayan natin yung ganda ng mundo, nakakasama natin yung mga mahal natin sa buhay. May ipapakita pa pala ako sa inyo ng mga bagong <laughs> gamit natin para sa susunod na biyahe natin. Ayan. Ang init talaga. <laughs> Ayan. Meron tayong container ng tubig natin na twelve liters. Siguro tatagal na sa atin to ng mga tatlong araw o apat dahil mag-isa lang naman tayo. Sa tingin ko ay kakasya na to sa atin. Hindi na tayo mangangamba na maubusan tayo ng tubig dahil kahit papaano marami tayong stock, 'di ba? Tapos ito pa nga pala ang isa sa mga gusto ko, itong tarp natin. Siguro ay hindi ko mai maibubukas dahil masyadong malaki. Ito na lang. Nabili natin siya sa Lazada. Tapos mura lang. Yung mga gamit naman natin dito sa loob ng sasakyan natin, lahat yan ay mga mumurahin dahil gusto ko ay puro budget meal lang ba yung mga gamit natin, na mapakita ko rin na pwede nyong gawin yung pagka-camping na kahit na ano lang yung gamit nyo. Ito yon para makapag-content na rin tayo at makapagkwentuhan tayo dun sa labas ng sasakyan kapag nasa magandang spot tayo. Ayun, ang ingay ng aso namin. <laughs> Mamaya papasilip ko sa inyo kung ano yung mga aso namin dito. Sana nga ay manganak na para meron tayong kasama sa biyahe natin.
Ito yung aming aso. Bali, Jack Russell yung lahi ng mga aso namin dito. Meron pang iba doon sa likod. Tapos meron kaming isa. Jack Jack! Ito yung pinaka-favorite ko eh. Nasaan ba? Jackson? Jackson! Tara dito, papakilala kita. Ito si Jackson. Yung aso namin dito, siya yung pinakamatanda namin na Jack Russell. Kung medyo bata nga lang to ay pwede nating isama sa mga biyahe natin. Ito yung nasa loob naming bahay. Dahil ito yung parang kapamilya na namin dito. Tapos mabango pa siya. <laughs> Nakakatabi namin doon sa sala. Minsan binibisita kami niyan sa mga kwarto namin. Kaya malapit sa amin yung aso na yan, si Jack Jack, si Jackson. Ay, hindi ko alam kung ano pa yung kukwento ko sa inyo. Eto, may hindi pa ako sa inyo na ipapakita eh. Para kahit papaano ay alam nyo kung ano yung mga nasa loob ng sasakyan natin pag nagbabiyahe tayo. Kompleto naman tayo dito. <laughs> Meron tayong mesa, tapos yung tent. Hindi ko naman na ipaglalabas dahil yung iba naman sa inyo ay nakita na yon. Tapos, pinakamahalaga sa lahat ay bigas. Meron na tayo ditong bigas. Tapos, ito, ilalapit ko na lang. Medyo mabigat. Kompleto tayo dito ng mga delata natin. Tapos, ito yung mga kaldero natin na mga maliliit lang. Dahil nga, hindi naman talaga ako magaling magluto. Kaya, yung mga baon natin sa biyahe natin ay yung mga madadali na lang kainin. Yung tipong pagpagod ka ay bubuksan mo na lang. Siguro sa susunod ay magpapaturo ako sa nanay ko na magluto kahit na yung mga medyo madali na lang. Para mapagbigyan ko naman kayo na ipagluto ko kayo at mapanood nyo kung paano ako magluto. Ang kinakakaba ko kasi at kinakatakot ko, baka mamaya pag nagluto ako, ako yung sumarap. <laughs> Ang kapal ng mukha, ano? Natanggal lang yung bukol eh. <laughs> Naalog na yung utak natin. Nung nakaraan nga pala ay nag-camping kami nila Kuya Boy P saka ni General. Hindi na ako nakapag-vlog nung time na yon dahil kasama ko yung anak kong bunso. Kaya sinusulit ko talaga yung mga pagkakataon na nakapag-bonding kaming dalawa. Pinag-experience ko sa kanya na matulog sa tent. Okay ka lang ba?
Yeah.
Masaya ka?
Yeah.
Kamusta ang unang camping mo kasama si Daddy?
Ha?
Good.
Good!
Masarap buhay.
<laughs> Ayan, hindi ako nakapag-vlog ng ayos dahil gusto nitong anak ko na mag-bonding daw muna kaming dalawa. Kaya pinagbigyan ko na lang muna siya na enjoy namin yung oras na magkasama kaming dalawa. <laughs> Kamusta?
If I am anything like you, and I expect as much, we're both more than ready to go from look to touch, and that's the start.
Happy? Ha? Oh! <laughs> Happy ka naman? Ha? Happy ba, Vincey? Eh! <laughs> Ana? Hello? Ener? <laughs>
'Cause watchers don't do, and doers don't watch. So let's get to it. Let's get it done.
Ano daw?
You, let's step it up a notch. We can do it. We can get it done. And doers don't watch. Watchers don't do. So let's step it up a notch. We can do it. We can get it done. 'Cause we're doers. Yes, we're doers. 'Cause we're doers. And doers don't watch.